Kag sa numero uno sa mga balita, subong adlaw. Bangod wala sa may makuhaan sang baboy, nagapakalabot pa ang mga komprador nga taga Bacolod sa Negros Oriental para magkuha sa baboy nga isupply sa mga merkado. Ini bisan pa nga nagalabot sa tatlo tubtob lima ka pilo ang presyohanay sang baboy didto. Yaring report.
Birds! Ubin, ubin. Pwede rin si Ma, tawag kinse oh. Kinse.
Pagsulod sang sini nga chariot, dayon man palapit sa mga nagapamakal sang baboy nga taga Bacolod para usisaon ang presyo. kinse mil pesos ang ini nga nayon. Ang kada baktin, two thousand seven hundred pesos ang presyohanay. Namahalan ang mga taga Bacolod, wala nila gimbakal. Sa sini nga lugar diri sa may La Libertad sa Negros Oriental, nagakit-anay ang tanan nga mga manugbaboy para sa ilang nga transaksyon. Ini ang auction market sang La Libertad Negros Oriental. Diri nagatabuanay ang mga naga-buy and sell sang baboy nga mga taga Negros Oriental kag ang mga nagapangumpra sang baboy nga taga Bacolod kag Negros Occidental. Diri pa sila nagapakalabot sa pagpangita sang baboy nga isupply sa mga merkado. Wala gid abi kuno sa makuhaan sang baboy sa Bacolod kag sa Occidental Negros. Gani nagabiyahe sila sang apat ka oras para makalabot diri. Las kwatro pa lang sang kaagahon, nagahalin na sila sa Bacolod. Sabado pa ang market day, pero Biyernes pa lang, ari na sila diri para makauna. Sa mga truck na lang sila nagatulog.
Gatulog kamo diya? Wala, wala tanay.
Buwas pa kami kapuli mo.
Wala tanay mga samaga.
Biyernes kay di mo ni adlaw kadto ka buwas ka puli. Diri ka tulog eh. Kanter.
Sang wala pa mag-igo ang African Swine Fever sa Negros, sa Bacolod o kung sa Bago City lang sila nagapangompra sang baboy. Pero wala na sila sang may makuhaan didto. Ang sadtuan ay tag tres mil pesos nga baboy, karon nagadalagan na sa kinse mil pesos.
Mga mga amo na sa una, tag tres mil, kwatro mil na lang sa una.
Dito lang bakal mo ito.
Kasi subong gabi na tag kinse.
Hmm.
Tatlo ka pilo.
Tiyan mo na kung mabakal ka na sa merkado, kinilo,
Mahal.
Mahal eh.
Amo naman mahal mo.
four hundred na sa.
Ang napatay nga kinse ka mga tawo gikan sa nahulog nga truck sa Mabinay sa nagligad nga semana, mga manugkompra man baboy. Sa ila man kuntani magakuha ang ini nga mga taga Bacolod. Ang ilang kaladtuan nga lugar sa Bayawan, tuman na kalayo para sa mga taga Bacolod, gani ang mga lokal na ang nagapangompra didto kag ginadul-ong diri sa La Libertad.
Kung sila yung nga taga dire, didto sila kakumpra sa layo.
Di man sir.
Kay para sa ila, dire sila, lapit na na sa ila mo. Kay dire na sila.
Ah, di na ka mo tinabuan ay tanan.
Oh, dire na lang oh. Kay kami Bacolod, layo na ginya para sa amin.
Gastuhan nila sang krudo, oras kag risguhan ang biyahe para lang may madala nga supply sang baboy sa merkado sa Bacolod. Makapoy kuno pero iniabi ang ilang nga palangabuhian.
Kapoy ka bitulo ka. Hindi mo napaktan gito.
Hmm, kasi sa
Sacrifice eh. Sacrifice.
Kung sa mo mata, tukuran mo lang palito, pero ano.
Tukura mo palito, sir, para hindi ma hindi ka mapiyungan sa dalan.
Gani kahapon, ginanunsyo ni Mayor Albee Benitez nga ginlift na ang ban sa pagsulod sang baboy sa Bacolod para makasulod ang supply sang baboy gikan sa iban nga mga probinsya para magbarato ang presyo sa merkado. Kay sa subong, nagalabot na sa four hundred ten pesos ang kilo sini sa merkado. Si Governor Eugenio Jose Lacson naman nagban sa gihapon sa mga baboy gikan sa mga lugar nga nakaagi kaso sang A S F pareho sa Negros Oriental kag Bacolod City. Luyag sa probinsya nga mabalik bilang isa sa mga pinakadako nga producer sang backyard hog ang Negros Occidental. Gani kinahanglan nga maghalong kay manugsugod pa lang liwat sagod ang mga hog raisers.